Good morning! Yan. Yung aking papaya, <laughs> hindi na bumunga. Ang liliit na. At meron na siyang nalaglag. Hindi ko na kukuhanin yan. May uod yan. Kasi mamimitas tayo dito ng okra. Malalaki na yung okra. Yan. Meron pa ta. Yan. Para makagulay na naman ako. Yan. Bakit kaya tong ano, namatay? Stigi. Tapos ito, di lumalaki. Bakit kaya to na ano ang aking ampalaya? Parang binunot. Saan galing yan? Yan. Ganito nakayabong yung aking mga pananim dito. Yan. At ang nasa lilim, nawala na ng yung kamote, wala na, nabulok na. So, tanggalin ko po to. Ang aking mga okra. Yan. Kahit papaano ay ang mahal ngayon ng okra. Yan. So, mamimitas po tayo. Ah. So, ayan na. Dalawa na. Tingnan natin dun sa baba, parang meron pa. Kasi baka gumulang siya eh. Check natin. Ah, wala na. Wala na dyan na. So, yan lang. Meron na naman tayong okra. Check ko dito sa likod kung may bunga. Ah, wala. Meron kasi doon sa likod okra. Yan. Check muna natin to. Baka meron na naman ditong nagkandahinog ng mga saging. Ah, ito gulang na ito pero hindi pa, wala pa siyang hinog. Sinisilip ko lang. Yan. Yan, yan, yan. Yan. Tanggalin natin. Yumabong na dito, pati gabi.
Yan, ito na yung aking gabi na naglalaman. Ano, umabong. Kuha tayo ng mga bunga ng ampalaya. Wala na. Wala na. Yun pa. Ay. May mga uod. May mga uod na to. Umakyat na dun, oh. <laughs> Umakyat na. Yan, umakyat na yung ampalaya. Mga ano lang to, yung ampalaya na dahon lang ang pwede, pangmunggo. So, yan. Hanggang dito umabot yung ampalaya, oh. Gumapang. Hanggang dun. Yan. Check ko dito ang saba. Saba pala yan. Uy, may bunga na yung bayabas. Namunga ang bayabas. Yan, oh. Yan. Yan siya. May bunga. Namunga bayabas dito. Hindi na ako nakakapunta dyan sa labas. Mas maano. Nabisi ako. No time ano ako. Visit-visit na lang ako dito. Visit-visit. Yan. Visit na lang tayo. Kung meron tayong ma-harvest. Sobrang ano. Ito yung aking okra na isa. Yan. Matay na dito yung mga tanim. Eh. Ito yun. Yung mga kangkong dyan sa labas, ewan ko ano na nang nangyari. Nakipagbunuan siya dyan sa mga balagon. Yan. So dito. Ayan na siya. Dami ditong bunga ng saging. Visit tayo dito.
Kung walang mabubunga sa baba, sa taas, may bunga. Sa taas may bunga. Laki ah. Yan. Maraming bunga ngayon ang saging. Kaya, very ano din to, blessed na meron tayong garden dito. Yan. Na ito'y uh, from pandemic. Bago nag-start ang pandemic, nagsimula ako dito mag-garden. Pinalinisan ko, nagbayad ako. At kinultivate ko na lang kasi panambak to eh. Yan. Kaya makikita nyo hindi siya ganun kataba. Kasi ano, panambak. Yan. Hindi pa naman hinog yung ano eh. Yung, ewan ko kung paano ba ang pagtingin dyan. Ito naman kalamansi, kalamansi yata to or orange. Hindi ko alam kung o lemon, lemon. Hindi ko alam. Ayan, thank you so much po. At uh, meron lang akong kinuha uh, bunga para makapagluto ako mamaya. Ang daming ano, uh, malunggay. Ayan. So, thank you and bye-bye!